Pumalag ang mga SB19 fans o 18 sa akusasyon ng isang nagpapanggap na religious movement na di umano'y demonic music ang magiging carrier single ng Simula at Wakas era ng Mahalima. Nagpost kasi sa pamamagitan ng Facebook ang isang Follow Jesus Ministry na nagpapanggap bilang isang religious organization ng caption na "Another demonic music? Beware, do not be deceived," o huwag umanong palilinlang. At tila naman nakarma ang follow-up na post ng Follow Jesus Ministry kuno na nagsasabing "We will expose them again soon, God willing," o pagtatangka nilang maglabas ng di umano'y baho o mga masasamang alegasyon laban sa SB19 dahil inunahan na sila ng mga fans sa pagdiskubre na isang hindi pa pinapangalan ng pastor ang may-ari ng nagpapanggap na Follow Jesus Ministry. Isa ngang social media user ang nagpatama pa na ginagamit ang pangalan ni Hesu Kristo pero lagi namang nag-aakusa ng wala namang basehan. Wala pang formal na tugon magpahanggang ngayong Huwebes ang 1Z Entertainment na mga managers ng SB19 kaugnay ng mga walang basehang akusasyon na inilatag ng Follow Jesus Ministry Facebook page. Hindi rin ito ang unang beses na nagtangkang magpapansin ang nagpapanggap na religious organization dahil tinawag din nila noong nakaraang taon bilang witchcraft o nagpo-promote ng pangkukulam ang kantang Salamin-Salamin ng Bini, na siya rin na mga tinabla ng kanilang mga fans o Blooms sa pagsasabi na basta-basta na lamang gumagamit ng pangalan ni Hesu Kristo ang naturang page para lamang kumuha ng atensyon at magpabibo. Paalala naman ng mga 18 sa kanilang mga kabaro, ipagpatuloy lamang ang suporta sa magiging simula at wakas na era ng SB19 at bakbakan nila ng todo-todo ang mga page na nagtatangkang humila sa kanila pababa at gamitin ang pangalan ng relihiyon para gumawa ng eskandalo. Para sa Mabuhay Radio News na walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbatsu Patrol number 2, Stephen Saraspe Perez.